Hello mga ka-idol. Kung mayroon si Boy Tapang, mayroon si Boy Astig. Ayan, si Boy Astig mga ka-idol ay kakain ng ampalaya. Ayan, tingnan po ninyo mga ka-idol ha. Yung ampalaya ay hilaw pa. Hindi po ano, hindi po siya binabalatan. Ito po ay presko po ito mga ka-idol. Oh. Ayan oh. Ayan oh. Tingnan po ninyo mga ka-idol. Kakainin ko to. Shout out sa iyo, ah, Linroy. Ayan, kakainin natin. Yung nag-request na pagkakain tayo ng ampalaya. Ayun, meron pong suka at chili. Ayan oh, kitang-kita ninyo mga ka-idol oh. Ayan oh. Hmm? Ayan. May suka at sili mga ka-idol. Ayan, may lemon pa dito. Linagyan natin. Hmm, ayan. Ayan mga ka-idol. Ayan po. Kung mayroon po si Boy Tapang, mayroon po si Boy Astig. Ayan. Astig tayo mga ka-idol. Lahat mga asim, lahat ng mga hindi makakain ay subukan natin kakainin mga ka-idol. Ayan, tingnan natin. Ayan, yan na. Ayan. Sarap mga ka-idol. Tingnan niyo mga ka-idol. Walang tricks-tricks to mga ka-idol. Mm. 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 Patiliso mga ka-idol. Kakainin natin mga ka-idol. Walang iaksaya dito mga ka-idol. Ubos-ubos to talaga mga ka-idol. Mm. Mm. Ah. Mm. Sarap. Mm. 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 Tingnan niyo mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Mm. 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 Ah. Ah, so good. Mm. Ayan, oh. Mm. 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 Mga ka-idol. Ah. Ah. Mm. Ang sarap. Ang lasa niya mga ka-idol. Anghang na may pait. Mm. Mm. Ah. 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 Mm. Ah. Mm. Ah. Ah. Mm. Ah. Ah.
Ah. Mm. Mm. Ah. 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 Hindi na talaga kaya mga kaidol. Yan lang. Anghang. Napait. Kayang kaya. Ah. Ah.